Na magko-compose ng independent commission. How independent can they be? Yung probity na hinahanap, wala ba silang kulay politika? Uh, sila ba ay magpapahayag na kahit kailan hindi sila tatakbo sa opisina ng pampolitika para, para sa ganon ay yung gagawin nila ay talagang uh, independent of any, of anything, para paniwalaan. Kasi yun ang importante, kailangan paniwalaan. Pagkatapos, are, are they competent na makita ito? Gaano katagal? Kasi ang pinag-uusapan natin, kailangan matigil na kagad ito eh. Kung ang pag-uusapan natin ay yung ilang taon pa atras, baka, baka mamaya eh, makonsume na tayo lahat. Hindi ba dapat merong immediate na gagawin dito? Kaya ngayong sa amin, in aid of legislation, kailangan mailatag kaagad yung mga batas na kailangan, ma-address natin kaagad. Lamang, ang problema kapag ka-legislation, medyo matagal nga rin. Pero pagsikapan po natin, nabilisan, ma- ma-fast track natin, given the extent and magnitude of the problem ahead of us.
Hi, Sen. Uh, in relation to his question po, uh, sabi ni Senate Minority Leader Alan uh, Cayetano po, magkakaroon daw po ng meeting ang Minority Bloc regarding po dyan sa pag-support po sa Independent Commission. At sabi po ni Senator Alan, susuportahan lang daw po yun kung, ah, wait lang, yung mga tinalagang miyembro ay malaya sa impluwensya ng politika at malalaking negosyo. Kayo po, Sen, would you support the uh, creation po ng uh, Independent Commission for Infrastructure po?
I will support the creation of that commission. Ang, ang sabi ko nga, yung kailangan siyang maging independent talaga. Kagaya ng ipinahayag ni Minority Leader Alan Cayetano, tama lang talaga na makita talagang independent sila para maging malinaw, katanggap-tanggap yung resulta ng kanilang investigation. Otherwise, malalagay na naman tayo dun sa kalagayan na ipagkikibit balikat lang sapagkat napolitika na naman tayo.
Nag-meeting na po ba ang Minority Bloc o magmi-meeting pa lang po para pag-usapan po yan?
Nakita ko sa thread, magmi-meeting pa lang kami. Pupunta ako mamaya. Uh, parang lunch yata eh. Pero quick lunch lang sa kasi kailangan namin makabalik dahil uh, may session, hindi ba?
Sir Mav Gonzales po, G M A. Sir, may we get your comment lang po, ibabalik na daw po sa Senate si Bryce.
Ano ka mo?
Ibabalik na po sa Senado si Bryce.
O, hindi maganda. Talaga naman dito sa dapat eh.
Sir, what do you think prompted this?